Ready to go na kami. Yan o, dami. Diyos ko, libre lang to guys. Kaya samantalahin natin.
A few moments later.
Hi guys, good morning sa inyong lahat dyan. At syempre naman, bago natin simulan yung vlog natin, ay batiin ko muna kayo ng Happy Independence Day. Happy Independence Day. Happy Independence Day. Ayan, sana all naman independent, di ba? Lalayas kami ngayon ng anak kong babae. Ayan, ready to go na kami. So before aalis kami, naalala ko guys, ang dami pala naming fruits dyan. So ngayon magkikita kami ng mga kasamahan ko, mga Pilipina dito. Kaya pagsaluhan namin itong fruit na ito para naman, syempre mamaya guys, pag nagkita-kita, maraming chikahan, maraming chismis, maraming marites. <laughs> Kaya naman mamitas tayo dyan dahil hindi na talaga ako makapagtiis guys kasi ang dami talagang bunga, ang dami kong sinampay dito. Sana lang wag umulan. So ayan guys, oh, mamimitas tayo dahil ang dami na talagang bunga. At this time talaga guys, masarap siyang kainin at malutong. So hindi pa siya totally ripe guys, pero this time talagang marami. Ayan. Oh, nahuhulog na. Kasi mahirap ito guys, no, kailangan makakuha na tayo dito kasi guys, lagi dito umuulan. Mamayang 3 to 4, magi-start na nag-change ang weather. Uulan siya talaga. Everyday umuulan ng hapon. Kaya naman mamitas na tayo dito. Ayan, oh, dami. Diyos ko, libre lang to guys. Kaya samantalahin natin. Dami. Yan mo yun guys yung nahuhulog. Kahit mahulog to guys lahat, hindi to mauubos. Super dami talaga. Ay, Diyos ko, pinapawisan na ako. Yan, oh, tingnan nyo yan guys. Ay, Diyos mio, nahulog na lahat. O, diba? Sana all. Mainggit naman kayo dyan guys. Oh, malapit lang kayo dito kahit bigyan ko kayo ilang kilo. Ay, tingnan mo yan, nagkahulog-hulog na yung mga pinangtanggal ko. Tama na to guys. Dami oh. Ayan oh, malambot na siya oh. Although green pa yung kulay. Pag ginaganyan ko guys, nahuhulog siya. Ayan, punta tayo doon banda. Kasi nandito yung mapula-pula. Diyos ko, sana lang wag madumihan yung damit ko. Tingnan nyo yan guys oh. Oh, ito. Yan oh. Dami. Yan mo yun guys yung nahuhulog. Kahit mahulog to guys lahat, hindi to mauubos. Super dami talaga.
Tanggal muna tayo bago ko ipakita sa inyo guys. Grabe, namumula na talaga siya oh. Ay, Diyos ko, pinapawisan na ako. Sana hindi tayo dito mangati. Ayun, oh, ang dami talaga. Ayun. Yan siya guys, oh. Oh. Yan, oh. Abot kamay ko lang, oh. O, diba? Sana all. Mainggit naman kayo dyan, guys. Oh, malapit lang kayo dito kahit bigyan ko kayo ilang kilo. Dami, oh. O, yan guys, oh. Nakaisang plastic na ako. Ayan. Nakaisang plastic na tayo. Yan guys, oh. Grabing dami. Oh. Dilaw na dilaw na siya. Hindi pa to guys masyadong hinog pero masarap na siya malutong. Oh. Dami. Tingnan nyo naman guys, oh. Oh, ganyan karami ang bunga. Ayan pa. Sobrang hitik talaga guys sa bunga. Ayan. Sa bandang loob, ayun pa. Takot kasi akong madumihan yung damit ko guys kasi nakabihis na ako. Tingnan. Ayun, nahulog na. Yan oh, tingnan nyo yan guys. Ay, Diyos mio, nahulog na lahat. Yan oh. Ang dami oh. Tingnan nyo yan guys, ang laking puno. Yan, nakatayo yan guys pero umulan nung kahapon ba yun o nung isang araw. Yan, ayun pa, sobrang dami oh. Yan, sobrang dami. Pinawisan na ako guys. Grabe, ayun dun sa taas oh, mamumula-mula na siya.
A few moments later.
So ito pala guys, bumili ako ng microphone na para gamitin ko sa aking pagba-vlog. So ayan. So nakuha ko lang siya guys ng 1,000 rupees. So buksan natin. So hindi ko pa ito guys nagagamit. So ayan guys yung itsura niya oh. So yan. And then ito yun. So bali, ikakabit mo yan siya dito.
So, baling ano pala siya guys, dalawang pares siya oh. Bali dalawa siyang pares. And then yan, so pwede mo na yan ilagay dito sa iyong damit. Pwede mo siyang i-clip. Ayan yung clip niya. And then, meron din dito guys, oh, sa Android at saka pwede rin kung may i-connect mo siya sa iPhone. Ayan. Magagamit mo rin siya guys sa iPhone. So, ayan. So, para kasi minsan guys, no, nahirapan ako kasi yung pag ini-edit ko parang maano yung boses ko. Hindi masyadong, although pinu-full ko talaga siya guys pag nag-i-edit. Yung volume niya minsan parang hindi masyadong marinig. Kaya ito na talaga yung gagamitin ko tuwing magba-vlog ako. So, ayan. Mura lang pala siya. Actually, mura lang tong pinili ko. So, try muna natin ito kung okay siya. Kagandahan nito guys kasi hindi siya ano, pwede mo lang siyang i-clip no sa damit mo ganyan. So, ayun, na-charge ko na ito kagabi. And then, gagamitin ko na lang ito sa aking next vlog. Ang kagandahan nito guys kasi ano siyang wireless, 'di ba? Wala na siyang wire-wire. So, yun. Mas convenient siya kasi nga kahit na ano, kahit minsan nakakalimutan kong i-full yung volume tuwing nagba-vlog ako. So since may microphone na kaya medyo clear na yung aking ano, boses nito dahil may microphone na tayo. So anyway guys, thank you so much for watching at kita-kits tayo sa ating susunod na vlog. Bye everyone! God bless!
थियो नि त्यो खल्लाको तिर भएको।
उम्।
थियो।
यहाँबाट गाडी त हिँड्दैन।
खै म तलबाट पिच गर्दै लान्छ रहेछ दोमनबाट।
अहिले त
Ay, trekking na ito guys. Si pangit yung ano guys, oh, puro bato. Oh, bumaba muna ng taxi yung driver kasi hindi makaakyat. Grabe. Naririnig nyo yan guys, ang ingay ng mga insekto. <laughs> Sana lang wala ditong monkey. Ano yun? Andun na si Baini oh. Katulong ni Mami.
Kaya mag-vlog-vlog na lang ako guys. Puro mountain. Paano na lang kung may monkey dito guys? <laughs> Na biglang umano sa harap ko ay tatakbo talaga ako. Yan. Lapit na kami guys sa aming pupuntahan. So ito medyo maganda na dito yung daan. Ayan guys, ganito ang buhay nila dito sa village. Oh, daming mais.